Hello, good morning mga kabarter. Uh, for today's video po ay ipapakita ko sa inyo yung aking nabiling mga bagong broiler chickens, broiler chicks. Uh, si, bumili po ako ng sixteen piraso na forty-five days na chicken, uh, sisiw para alagaan, para dagdag sa pangkabuhayan. Yan, ito po, dito po yung aking mga sisiw. Dito ko po muna sila inilagay <clears throat> dahil maliliit pa naman po sila. Medyo inayos ko na po yan at may mga taklob na ng ano, ng karton para hindi sila malamigan, sa, lalo na sa paggabi. O, dalawang ano po yan, dalawang room na tigta trenta yung laman, trentang pirasong sisiw. Kadarating lang po nito kaya hindi ko muna siya pinakain. Ngayon ay lalagyan ko muna sila ng tubig na maiinom. At yun ay titimplahan ko muna ng vitamins para lumakas lalo sila. Dati na po ako nag-alaga ng sisiw nung ako'y binata pa. Uh, nagtrabaho po ako sa isang poultry farm sa Batangas noong nineties. Kaya kahit papano meron po akong kaalaman sa pag-aalaga ng sisiw o kaya ng mga manok. Disclaimer lang po, ah, ito po ay akin lang, sa akin lang na karanasan yung ang uh, mga basehan para sa pag-aalaga ng mga sisiw. Kaya konti lang po ang aking nalalaman at yung iba ay ibabahagi ko rin sa inyo para matuto din kayo mag-alaga. Ayan po, oh, thirty pieces po sa isang room. Ito pong nilagyan kong ito ay dating kulungan ng rabbit. Ito naman po ay na-disinfect ko na bago sila dumating para safe.
Ayan po, nilagyan ko siya ng ilaw dahil kailangan pa nila ng ilaw dahil sa day old pa lang sila. Ito po ay nabili ko sa halagang forty-five pesos each. So sixty piraso po yan. Yung napagbiyantang ko sa rabbit, dito ko muna nilaan sa puhunan yung ano pera para sumubok uli mag-alaga ng mga broiler chickens. So ngayon po ay magtitimpla ako ng vitamins nila. Dati ko na po itong ginagawa noon pa. Kaya kahit papano meron akong konting nalalaman sa pag-aalaga ng manok, ng sisiw, particularly ng broiler chickens. So tara po, samahan niyo ako, magtitimpla ako ng vitamins nila. Bali, ito po pala ang aking ginagamit na vitamins para sa day old na sisiw. Uh, ito po ay hinahalo ko sa tubig. Sa bali sa isang litro lang po na ano, isang litro lang muna, tag isang litro lang muna na tubig yung aking hahaluan para hindi masayang at para laging bago yung ating papainom na tubig sa kanila. So hindi siya ma mai stock kumbaga. Kasi dapat bag araw-araw eh bago yung painuman nilang tubig. Eh, yan po ay nalinis ko na at napasingaw ko na yon sa dahil ano yan eh, yung sa nawasang tubig na may chlorine. Matagal ko na po siyang pinasingawan. Hindi pwede kasi yung direkta na galing sa tap water, yung dahil may chlorine po siya, kailangan po na ma masingaw muna siya. Kaya isang oras ko na po itong pinasingaw. So magtitimpla na po ako ng vitamins nila. Bali sa isang litro po, ito po ay tig isang litro lamang ang laman ng tubig. So sa isang litro po ay isang kutsara lamang. Yan. Oops. So yan po, sa isang litro, isang kutsara ang ihahalo.
Yun. Tapos hahaluin po natin maigi para matunaw yung vitamins. Yan, ganun po ang nakasanayan ko ng gawin kapag bagong dating yung ating mga sisiw. Depende na rin po yan sa ano nyo, sa kung sa ano yung gusto nyo. Basta yun talaga yung ginagawa ko. Yung iba, iba-iba naman kasing diskarte yan eh. Bali, ito po yung ano, oh, ginagamit kong vitamins nila. Sa halagang twenty-two pesos ang isang sachet. So, yun, yung natitira, itatago ko muna. Sasarahan ko muna at itatago. Pwede pa ito. So, hayaan muna po na matunaw lahat. Matunaw ng maigi yung vitamins, mahalo na maigi bago natin ibigay sa kanila. Yan, okay na po yan. So, lag-, lagyan na, na natin ng takip. Yan, tubig na po muna ang ating ibibigay sa kanila dahil bago pa lang po silang dating galing sa biyahe. Para iwas stress, wag na po muna natin silang bibigyan ng pagkain. Tubig na po muna na may halong vitamins. Yan, yan po. Yan po muna. Mga thirty minutes or one hour pa po bago natin sila bigyan ng pagkain ng patuka. Tubig na mo muna. Yan, sama-sama po muna sila dito ng mga pato. Yung mga pato naman dito lang sa baba. Tapos yung mga broiler chicks naman, yan. Eh, all safe naman po sila dyan at hindi naman sila maano. Yan. Kinabitan ko na siya ng ilaw. Saka may ventilation din po dito. Yung bubong, nilagyan ko na ng kisame para hindi mainit masyado.
Uh, ito naman po yung aking mga rabbit. Uh, kukunti na lang sila. Kasi nga binenta ko muna. Uh, kaya magpaparami ulit tayo. Pahinga muna sa pagbibenta kasi kukunti na lang sila. Magpaparami muna tayo. Dito naman sa part na ito, andito naman po yung mga egg ng aking Muscovy ducks. Ayun, meron na siyang anim na itlog. Dito sa kabila, bakante. Dito, wala pa. Diyan, wala pa rin dyan. Pero dito naman, mga nest ng aking native chickens. Uh, dyan po sila nangingitlog. Oh, meron na po pala dito sa gitna. Yan oh, dalawang itlog. May daran ng dalawang itlog ng native chicken. So, magpaparami tayo ng ating mga native chickens kasama ng Muscovy ducks at rabbit. May kasamang broiler chickens, and soon mag-aalaga na rin po ako ng baboy dito sa aking munting backyard, mga kabarter.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 넌 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까. 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 아, 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐.
쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 아, 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.